Good afternoon mga Jai. Hello guys, good afternoon. Ayan. Ano, gawain ko. Ayan. Yung mga gawain ko. Kanina pa ako dito. Ayusin natin para maganda tingnan. Mm-mm. Musta kayo mga Jai? Ayan. Gagawin natin to kasi wala namang ibang gumagawa nito eh. Ayusin natin para maganda tingnan, para maakit ang customer. Alam mo, sa totoo lang, ito, pagagawin ko kasi to, para yung ano ba, inaayos ko baga siya ba? Yung naka, ano ba, naka-organize ba siya? Ano siya? Ah, uh, ano, nabibintahan siya. Yung bang, ano, yung madali nilang napansin na naka, ano, naka-organize siya sa pag, sa pagtupi. Ano, alam mo yung tupi, yung pag, ano ba? Ano, marami alikabok dito. Kaya, ano ako ng ano, roller. Mm, ayan o. Mm. Ano, nakaitim ako. Kumusta kayo? Welcome to our vlog. Ano, ngayon, uh, August twenty-two, two thousand twenty-five. So, ayan. Uh, ayos tayo ng, ito yung mga inner ng under Sheila ba? Under Sheila to mga dry. Oh, kumusta kayo dyan? Tupiin lang natin to. Meron pa pala. Ayan o. Ayan natin to. Dark. Ayan. Naayos ko siya. Pag naka-organize kasi siya, mabinta siya. Ewan ko. Maraming tumitingin. Hindi sa pag ano ha. Maraming tumitingin sa ano ko. Yan. Pag nakaganito siya ba? Ayan. Oo, day. Hi, madam. Mm.
Only here, one?
Ah, yes, madam. Only this side.
Pang live na sinasabi mo. Ayan o, ang gandang kulay mga Zay. Gusto ko tong kulay nito. Ayan. Yung mga kulay na ano. Hindi ako nakapabili ng ano. Kasi sunod magbalik siya doon. Magpabili ako ng mga kulay ng mga undercup kasi wala na yung ibang kulay. Sa amin kasi mas mabenta yung ano, cream of white, white, black, and dark blue. Yun ang mabenta. Kaya nagpabili ako ni sir ng ano. Diba? Ayusin natin tong mga, ayan. Ano na, alas dos na. So, one hour na lang. Darating na yung kasama ko. Sarap magkape ah. Saglit lang. Tapusin ko lang tong dalawa. Ipainit na tayo yung kape. Kape tayo mga Zay. Mm-mm. Kape tayo. Kasi sarap magkape. Kain tayo ng tinapay. Kasi anong oras na oh. Mamaya. Isang tinapay lang. Kayo Zay, nakakain na kayo Zay. Ayan, ayusin natin to.
Ayusin natin mga Zay para maganda sa tingnan. Pag inaayos ko kasi to, maganda siya. Diba? Kape tayo. May sugar pa ko dyan. Bibili ako ng kape yung Maxwell. Masarap yung Maxwell mga Zay. Ayoko yung kape na hindi ko siya gusto. O M G. Hindi ko talaga siya gusto. As in. Pag masobrahan mo pait. At saka kape, ah? Caffeinated. Made in India. Magkano ngayon? Tag thirteen ata yun. thirteen dirhams. Diba? Ayan na. Kumukulo na yung tubig natin mga Zay.
Kape tayo mga zay. Ay, shit. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my. I'm good. Gusto ka pakulata. Wawa yung ano ko mga zay. Ano yung tissue ko? Ang mga, ang ano ko zay, ang takip ko zay na ano, nabasag, nahulog. Basag yung ano, takip. Hindi naman siya nabasag yung as in takip talaga siya. Yung isa ilalim ng takip ba? Yung aputan nito. Sayang siya. Sayang talaga siya. Yan, hindi na siya malagay. Ano, hindi na siya malagay. Subukan natin. Kasi yun ang stopper niya dito sa ano. Ayan. Hindi ko lang alam kung pwede pa to. Sayang siya talaga mga jay. Ayan. Kapaw na to. Yes. Oh, shit. Nalaglag na. Ayan. Ayan. Mamaya na lang. Ganda pa naman to. Yan ang ano ko. Tagal maano.
And then you are now like a very big
Ayusin natin itong kilay ko. Ayusin natin kilay guys. Kasi hindi siya pants pants. Hindi na talaga malagayan dito. Ayos natin yung kilay. Alam mo, nabubusit ako sa kilay ko.
Dito ang mga barat, mga inday. Mas kayo dyan. Huwag kayo pilitin. Hindi siya. Walang magpipilit sa inyo eh. Magugulo naman tayo. Ay, ikot ang mga mga pasyente, mga jay. Patayan ko. Bye-bye mga jay.